Si nanay and si alias bata na lang, na 10 taong gulang and 11 years old.
Okay.
Idol Raffy, ito po ay kaso about rape.
Nay, magandang hapon, Nay.
Magandang hapon. Magandang hapon po, Sir Raffy.
Ilan taon po yung mga bata? Huwag ko kayo magbanggit ng pangalan, Nay, ha?
10 at saka 11.
Okay, magkapatid po sila.
Opo.
Sino po inireklamo nyo dito, Nay?
Yung tito po nila at saka yung papa po nila. Saka tito.
Biological father?
Opo. Magkapatid po yun.
Holy Si tatay at yung kapatid niya, dalawa sila, minolestya itong mga bata.
Yes. Yes po.
Oh. Nasaan kayo noon, Nay, nung nangyayari yung mga karumaldumal na insidente ngayon?
Sa Saudi po ako.
Nasa abroad?
Opo.
Oh. Kailan niyo na po nalaman, Nay, na yung pangyari?
Mga first week po ng November kasi yung kapatid po ng asawa ko, may mga kapitbahay namin, nagmamarites po sila, tapos nag-send po siya sa akin ng voice record. Tapos doon ko po nalaman doon sa may nagsabi po na si Ate Edna na pag tuwing gabi daw may bata daw umiiyak <laughs> na parang natatakot.
Ito po ba ay nailapit niyo na po sa Women's and Children's Desk para ma-check yung mga bata at ma-medical legal para mapatunayan talagang sila po ay nagalaw?
Yes po, inano ko na po sa police po.
Okay na po na
May medical na po. Tapos na po.
meron na pong result medical na talagang nagalaw yung mga bata.
Eh, opo.
Okay, may kaso na ba na isampa?
Wala pa po.
Oh, bakit? Sino pong nilapitan nyo?
Kasi nagkataon po sir na Pasko tapos ano pa, New Year, ganyan po. Tsaka yung isa ko pong anak, late registered po siya kaya di po kami nakagawa po agad ng ano.
Birth certificate.
Opo.
Okay, so meron na po birth certificate ng bata ngayon, dalawa pareho.
Hindi, ito lang po itong isa, itong 11.
Huwag kayong magbanggit ng pangalan, okay.
Yung 10, wala pa po kasi nilakad ko po yung ano, yung school record niya kasi para po maano po yung opo sir.
Pero nag-aaral po siya. So, maski na wala yung birth certificate, pwede naman po yung tupalo. Di ba? At least maglagay mo ng pangalan ng bata, tapos,
Pero meron po siyang ano sir, PSA negative po. Meron po siya.
o kaya nga po, so, may isang panagad sana natin ang kaso para gumulong na mabilis. Kaninong police station po kayo pumunta? Saan police station?
Libon po, Libon Albay.
Grabe naman itong mga police na to. Sino po dun sa PNP ang nakausap nyo?
Yung may hawak po nito si Ma'am Desi Sigara po.
Kailan po kayo pumunta doon kay Ma'am Desi?
December 5.
Okay.
Tapos nung 8, nagpa-medical po agad kami. Sinamahan niya man po kami, sir.
Okay, in fairness naman kayo, medical.
Opo. Tapos siya na po nagkuha nung result.
Okay, and then,
Tapos nung December 20, tumawag siya sa akin. Sabi niya, andito na yung result. Sabi niya, umuwi ka. Tapos umuwi po ako. Yan, pinaserox ko po yung ano.
okay.
Tapos inano ko po yung school record ng bata kasi nga wala nga pong ano. Eh nagkataon naman po yung teacher nasa hospital po kasi hospital po yung mama niya. Kaya di ko po nakuha agad.
Wala na, baka nakatakas na to, nakatago na to. Dapat pag mga itong klase mga kaso, mabilisan to.
Yun nga po sir, umuwi kami. Wala na po yung asawa ko dun eh.
Kasi, nagtago na. Yung uncle po, yung kapatid, tito.
Nakita ko pa po andun.
Itong pinakagrabe, hayop na itong tatay. Putya, tapos niya halayin, ipapasa niya sa kapatid niya. Sarili niya laman at dugo, i-rape niya, tapos ipaparate niya sa ibang tao. Napakagabi naman itong tatay na to. Nagda-drugs ba ito, itong dalawa? Palagay ko nagda-drugs po itong si tatay niya.
Dati po sir, yes po.
See?
Inamin niya man po sa akin.
Well, baka bumalik po habang nasa Saudi po kayo, baka yung mga pera yung pinapadala nyo bilang sustain sa mga bata, pinandadrugs po nitong mister nyo.
Pinambabae po niya sir. Pinambabae.
Hindi lang po, drugs po yan. Kasi po yung isang lalaki na tatay, halayin niya ang kanyang anak at pagkatapos ipapahalay niya sa ibang tao, kapatid pa man din niya.
No po.
Ito po yung mga taong wala na sa tamang pag-iisip. Sino po yung mga walang tamang pag-iisip? Ito po yung may impluwensya ng droga. Nakadrugs po ito. Ano po pinaka-latest dito, Nay?
Tara.
Ano sabi po ng pulis?
Actually po sir, nasa Lucena po kaya, nagbakasyon po kaya kami. Nasa Lucena po kami ngayon.
Okay, hindi na po kayo nakabalik sa pulis since December 20 po, Nay.
Nung December 2, yun po yung pag-uwi ko doon. Tapos bumalik din po kami ng Lucena nung 24.
Bakit po hindi na kayo nakabalik sa mga pulis natin?
Natakot na po kasi ako bumalik sir eh, kasi wala na po doon yung asawa ko.
Ah, kayo pong natakot.
Yes po, di ko alam.
Okay. So, ma'am, para hindi na kayo matakot, sasamahan namin kayo na magsampa ng kaso.
Yes sir. Yes.
Huwag ko kayo matakot. Okay? Agad-agad masampa natin ang kaso itong tatay. Kahit na nagtatago siya, pag lumabas po yung warrant, madali naman po natin may flash yung mukha niya at mahanap natin.
Yes.
Okay? Shari, i-refer muna natin to sila sa DSWD, sa mga social worker para sa isang intervention therapy.
Opo. Po sa kanila.
Dito kayo nakatira, ma'am, sa ngayon?
Opo.
May tinitira kayo dito sa Manila?
Wala po. Sa Lucena po kami nauwi.
Okay lang ba sa inyo, ma'am, na sasama namin kayo sa DSWD? Kung kinakailan, lalagyan namin kayo sa isang secured na hotel. And then, ang purpose ko niyan para ma-check yung mga bata ng mga social worker, mga psychologist, para mabigyan intervention.
Yes po sir.
Magamot kasi traumatized po itong mga bata, I'm sure. So, habang ginagamot po sila, and then kasama naman po yung pagsampa ng kaso. Kailangan po magkasabay yung sampa ng kaso and then gagamutin itong mga bata. Police Chief Master Sergeant Daisy Segara, Women's and Children's Police Desk, Libon Albay. Magandang hapon po, Sarge.
Magandang hapon po, sir.
Ma'am, wag ko kayo magbanggit ng mga pangalan, ma'am, ha? Alam niyo naman po siguro yung pinag-usapan natin.
Opo, sir.
So, hindi pa na isasampa yung kaso laban doon sa tatay at saka sa tito?
Opo, sir. Ah, opo, sir.
Hindi pa naisampa?
Di po po, sir, kasi yung birth certificate po, sir, on process kasi po ano, di po registered yung isa pong bata. Kaya sabi ko po, sir, sabi po ng MSWD, ira-rush po yun sa MCR para po magpa-late registration po. Ngayon po, nagpaalam po ata po, pupunta po muna sa, umalis po muna doon sa area po kasi para pong delikado po.
Okay. Ma'am, ganitong gagawin natin. Sige po, pagdating sa seguridad, eh, trabaho niyo po yan. Kayo po dyan sa PNP.
Opo, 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 opo.
Alright.
Opo.
Now, ang gusto ko rin pong mangyari dito, ma'am, bigyan ng intervention, therapy, ito mga bata, dapat makausap to, ma-assist to ng mga social worker, ng mga psychologist para matulungan.
Ah, opo, sir. Opo, sir. Actually po, sir, last before, ano po, sir, Christmas, nandito po yung nakano po dito sa amin po. Ngayon, for ano po yun nung, na, ano po yun ng MSWD for counseling. Tapos habang nasa proseso po yung ano namin, kasi siyempre, yung trauma po ng bata.
Tama po.
Kasi pag ini-interview po namin, minsan na di po namin maiwan.
Ma'am, pwede ba ma'am to follow yung mga dokumento? I-file nyo na po and then to follow na lang po?
Actually po, sir, yung meron na po kami, sir, med certificate po. Yung ano na lang po, sir, yung birth certificate. Yun na lang po ang inaantay namin. Kaya nga po yung ano.
Oo nga, ma'am, what I'm saying is, correct me if I'm wrong, okay?
Po.
I stand corrected dito kung talagang mali ako.
Yes po.
Pwede ba yung magpa-file na po muna kayo? Total, alam naman po ng nanay yung date of birth ng bata. Alam niya yung buong pangalan. And then ilagay niyo na muna yung buong pangalan ng bata and all habang yung birth certificate pinaprocess para mapabilis yung kaso. Para pagdating ng birth certificate na process na, saka to follow, ibibigay na sa piskal yon.
Ah, sige po, sir. Opo, opo. I-try po namin, sir. Opo, sir.
Di ba? Kaysa naman hintayin natin paano kung magkaroon delete-delete, inabot ng siyam-siyam bago ma-release yung birth certificate, edi saka palang gugulo yung kaso.
Opo, sir. Ah, opo. Kasi po, sir, pag nag-file po kasi kami, sir, dapat po, kumpleto po lahat ng document po.
Ma'am, naintindihan ko po ma'am.
Pero po, sir, ano, po.
Ang sa akin lang po, suggestion ko lamang yan ma'am, kung pwede. Siguro naman po tatanggapin ng piskal yan. Wala naman siguro masama kung as long as alam ng nanay yung exact date of birth, pangalan ng mga bata, kung ano pa yung mga mailalagay doon sa birth certificate na masasabi ng nanay dyan sa blotter o sa complaint sheet.
Okay po. Opo, sir. Opo.
And then, pag lumabas na yung birth certificate to follow, di ba na, ma'am, pwede ba?
Okay po, sir. Okay po, sir. Okay po.
Okay. So ma'am, can you file that case now tomorrow?
Sige po. Kung nandito na po, sir, actually po, tinatawagan ko nga po sila, sir, kasi ako din po nag-aantay.
Okay. Sige, ganito ma'am. Sasamahan namin dyan bukas. Ipapile nyo na po yung case and then to follow na po yung birth certificate. Tutulong po kayo mag-follow up sa PSA. Sige po. Pati kami tutulong sa PSA.
Okay po, sir.
Mapabilis. Pero for the meantime, i-file na natin yung kaso.
Thank you.
Okay ma'am?
Okay po, sir. Okay po.
Carlene Solomo, MSWDO, Albay. Ma'am Solomo, huwag niyong banggitin itong bata.
Yes po. Yes po.
Alam niyo na ho ang pinag-usapan namin kaso. Huwag niyong banggitin ang pangalan ng mga bata.
Yes po.
Ano ma'am, maganda.
Yes po.
Dito ko na po muna ipa-therapy mga bata, ipa-assess, intervention, o dyan na lang sa inyo sa Albay at meron kayong kakayahan, meron kayong pasilidad na para Mabigyan ng intervention itong mga bata, mabigyan ng therapy, tulong.
Sir, kung nandun na po sila sa bago po nilang area, mas maganda po kung daan na din po sila mag-undergo nung needed po na kung in-need po sila for psychiatric check-up or evaluation, mas better po na andyan kaysa po yung pupunta po sila dito pabalik-balik. If ma-identify po ng doktor na kailangan po nilang mag-undergo po ng series of sessions, mahihirapan po sila na mag-transport or bumalik-balik po dito sa lugar namin.
Okay, okay. Yung kaso hindi pa naisasampa. So pwede yung bang tutulong kayo, ma'am, na maisampa ng kaso habang itong mga bata dito eh binibigyan namin ng intervention, evaluation.
Yes. Oo. Yes po. Actually po, sir, working closely po kami with PNP, with Ma'am Dang, regarding po sa case po na yan.
Sige po, Ma'am Carlene, tulungan niyo po si Sargento Daisy na para maisampa po yung kaso na agad, na to follow lang po yung mga dokumento na kailangan. For the meantime, kami po, sa part namin, kami po maghahanap ng mga eksperto na para health expert na para matulungan itong mga bata sa evaluation, intervention na therapy, okay?
Much po.
Opo.
Opo, sige po. Thank you po.
Yes po.
Thank you. Ma'am, i-check in namin kayo sa isang hotel. Kami nang bahala sa mga damit nyo lahat, pati mga pagkain nyo at kung ano pa man mga kailangan. Itong dalawang bata ang gusto ko agad-agad mapacheck natin.
Kay Dr. Camille Garcia.
Yes, kay Dr. Cabel at sa mga psychiatrist, psychologist, lahat po ng klaseng tulong kailangan. Kasi traumatized itong mga bata. Kanina pa, oh, hindi sila makaikibo. Yung isa para nanginginig. Traumatized po ito sila. Kailangan po talaga agad-agad ang agarang tulong, ha? Sige ma'am, punta kayo doon kay La Odette. Sargento!
Yes po, sir.
Okay, ipile nyo na po yung kaso habang itong mga bata rito, dadalhin po namin sa mga health expert para mabigyan po ng tulong, okay?
Opo, sir. Opo, sir. Lahat naman po, sir, namin.
And then pagkatapos, pag nirelease na ng mga ano rito, ng mga psychologist, mga social worker dito, then pwede namin dalhin dyan at kayo na pong para seguridad.
Opo po.
Okay?
Opo, sir. Opo.
Madam, salamat po madam.
Okay po, sir. Welcome po, sir.
Thank you po. Okay.
Okay.